Hello guys, welcome to my vlog. For today's video ay gumagala kami sa may Aguakan sa Maragusan na Davao de Oro. Ayan. So habang ako'y naglalakad, papasok pa lang sa Aguakan Hot Spring, no, Resort. Ayan, so ang aking cameraman guys, so nasa likod, ayaw niyang magkamera sa harapan para baka hindi daw baka makita yung pagmumukha ko. Ayan, so ayan guys. So habang naglalakad ako guys, patingin-tingin ako sa ano. So maraming mga prutas diyan sa mga paligid sa resort na yan, no. So ayan guys, kung gusto kayong gumala dyan, so maganda, maganda dyan, lalo na pag tag-init, no, malamig ang swimming pool dyan, napakalamig talaga. Ayaw ko talagang maligo, no. So napasubo ako dyan sa sobrang lamig. So ayan, tinuturo ko pa yan, no. So ang daming may mga prutas, may mga lansones, rambutan. Ayan, habang papasok. So malayo pa dun sa loob galing mula sa gate. No, so ayan guys, so ayan sinasakyan ko, ayan, no. Oh, ayan. Ayan, sinasakyan ko yung ano, parang kalabaw. Oh, ayan, habang nasa loob. So ayan guys, so nagvi-video ko parang human drone. Ayan. Nakakahilo daw ang aking pag-video sa may nagreklamo, nakakahilo daw yung aking video. Ayan. So human drone niya guys. So ayan po ang swimming pool guys, napakalaki yan. So pwede kayong habang kayo naiinitan, pwede kayong mamasyal dyan. Ayan, pwede kayong mag-picture-picture. Oh, ayan, sa may mga cottage dyan. So yung mga cottage na yan guys, may oh, so si Madam, ayan si Madam na nahagip sa camera. Ayan, habang ako yung nag human drone, ayan. Oops.
Ginagawa mo.
Oh, mo, ayan. Yan ang mukha. Ayan ang mukha ng ayan si Madam nasa heart. Ayan. Ayan, lumapit si Ate. Ayan, si Ate Faith. So, ayan guys. So, habang ako yung nagpaikot-ikot sa camera. Ayan po ang mga cottage na sa halagang 300, 250. Ayan, pwede na kayo. Ayan, pwede na kayo maraming mga view dyan. May mga isda pa dyan sa may ano, pwede kayong yung makakapal yung mga kalyo nyo dyan, pwede kayong magpakain ng mga isda na dyan. So ayan si Madam. Oh, sexy. Ang sexy ni Madam. Kulang sa tila yung damit niya habang inaikot-ikot ko yung camera. Ayan, oh. Oops. Oh, ay.
Ipit man ta ani ay. Aw, ipit. Ay, ayan si Kentoy. Ayan, oops, uy, uy, huwag kang maghubad, huwag kang maghubad, Kentoy. Makita yung tiyan mo. Ayan, ayan si Madam ang kapispis. Ayan po ang mga paligid, guys. So, pwede kayo mag-picture taking dyan. Napakaganda po dyan sa loob sa may Aguakan. Ayan, kung kayo nainitan. Ayan, si Ate Bibing. Ayan, dala-dala niya yung aso niya dyan. Oh, ayan, dyan. Dyan po yung mga isda dyan, oh. Pwede kayong magpakagat ng mga isda. Ayan, pwede yung mga bata, may birthday, pwede kayo dyan. Ayan, oh, napakagandang view. At saka sa yung mga paligid na dyan, may mga lansones. Masarap maggumala dyan. So hanggang dito na lang, guys. Kita-kits na lang po tayo sa ating next video. Alright, don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell para ma-update kayo ng mga videos natin. Alright. God bless everyone.